Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sinawing palad nga itong si Mayumi at ang isa sa mga tauhan nga nitong si Soraya na patakasin siya dahil nga sa eagerness nito ngang si Mayumi na matawagan nga itong si Ikit para nga masabi sa kanya na nanganganib nga ang buhay niya dahil mismong narinig nga ni Mayumi ang usapan ni Soraya at nito ngang si Angela na binabalak nilang patayin at tapusin na ang buhay nga nitong si Ikit. Kung kaya't ngayon ay hindi na rin halos alam nitong si Mayumi kung ano ang kanyang gagawin, kaya't dito nga ay nahuli siya muli ng tauhan nitong si Soraya na sana nga ay makakatakas na sila, kaya't dito ay mas lalo ngayong pinahirapan nito ngang si Soraya ang kaawa-awang ito ngang si Mayumi. At dito nga daw dapat sana ay rest day ng kanyang pagpapahirap, ngunit sa ginawa nga niyang pagtangkang pagtakas ay mas lalo na nga ngayong pinahirapang muli nito ngang si Soraya ito nga nga si Mayumi. At ngayon ay binigyan niya nga ito ng pangpalakas daw at pangpapress na isang pagpapahirap dito nga kay Mayumi. At ang nangyari nga ay binuhusan siya ng isang uh, timbang tubig at pinakuryente nga itong uh, si Mayumi na ngayon ay hirap na hirap siya at ngayon naman ay halos hindi nga masikmura nitong si Angela ang ginagawa dito nga kay uh, Mayumi. Ngunit sinabihan nga siya ng kanyang tita Soraya na kinakailangang sikmurain at tibayan niya ang kanyang loob at isipin na nga lamang niya ang nangyari sa kanyang mama, kung kaya't dito nga ay mas tumigas na rin ang loob nga nito ngang si Angela. Kaya guys, napakarami nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Binibining Marikit. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!